Tuwing napapadaan ako sa kalsadang ito, purong pagmamangha ang nararamdaman ko. Isang kalsadang napapaligiran ng mga punong mayayabong at nagtataasang mga punong ito. Tila baga nag-aalok ng kaginhawaan sa mga biyaherong dumadaan dito. Talagang mapapatigil ka saglit at iyong dadamhin ang kaginhawaan na ito. Ngunit bakit naman ganito?
Sheesh, wala na yung mga puno dito. Pinutol na pala yung mga puno dito. Grabe. Wala na. Grabe, sobrang init na dito. Wala na yung mga puno. Para sa pag-unlad ng isang bansa, kailangan magputol ng mga puno. Ayos. Wala. Hindi pag hindi pag-uunlad to. Hindi pag-uunlad yung pagpuputol ng puno. Failure of governance. Grabe. <laughs> Wala na.
Ito ba talaga ang basehan para masabi nating umuunlad ang isang bansa?